Kaya magmasid na tayo sa maraming mga bansa at more, magmasid na rin tayo sa nangyayaring mga kalamidad. Ano po? Napakalawak ng kapangyarihan ng salita ng Panginoong Kristo sa buong mundo eh. Nangyayari na po yung issue eh. Na itatanghal na dito siya luluwalhati sa bansang Pilipinas eh. Kaya maraming bansa na rin ang nakatutok ang issue sa bansa ng Pilipinas. Umaangat na ang ekonomiya ng bansang Pilipinas sa pamumuno ng ating presidente, Bongbong Marcos. Amen po ba?
Amen.
At yung simpatya ng ating pananampalataya, eh, idinadalangin natin yung leader ng ating minamahal na bansa. Sa kalooban din ng Diyos, naluklok yung presidente ng bansang Pilipinas na ipanalangin natin siya sa kanyang pagiging leader ng minamahal nating bansang Pilipinas. Nakukuha po ba natin?
Amen.